Kalingap, supportahan niyo po Kalingap Mick, ambassador po ng Landing Pad sa Davao. Yan, supportahan niyo po siya para mas mapalawak pa po ang ating programa, Lingap sa Mahirap. Thank you po.
Mga kalingap, mapagpalang hapon. Nandito po ngayon, nandito po tayo ngayon sa ating area, no, dito malapit sa bahay. At paalis na sana kami, mga kalingap, pero may dumating, no. Isang matanda na lumad. Galing pa ito ng Santa Maria, taga Santa Maria ito. At ya, ano sa itong lugar, ano sa pangalan ng lugar niyo?
Yan, Kadaatan.
Kadaatan. Ayan, mga kalingap, yung lugar na doon sa Santa Maria, yung next town natin, ang Davao Occidental, ay ano, Kadaatan, no? Santa Maria, Davao Occidental. Dati rin natin mga kalingap, ano, sakop ng Davao Occidental, pero ngayon na nag-separate na sila, Davao Occidental na yung mga kalingap. Kaya nandito si Nanay. Anong pangalan mo, Nay? Anong pangalan mo? Telda. Apelyido? Ha?
Ignacio.
Ignacio. Ignacio, di ba mga Tagalog mo yung Ignacio?
Akong papa. Ignacio sabi papa ko. Taga Buran man to.
Ah, taga Ignacio, taga Kaburan.
Taga Bukid man akong papa.
Pero balay niyo sa una, nasa Santa Maria.
Oo. Ikan Santa.
So, nandito kayo ngayon dahil ano, wala na tayo magkain doon, wala nang bigas doon.
Sila
Ilan taon ka na, Nanay?
Ha?
Ilan taon ka na? Ilan na edad di mo?
Ang katupangan niya.
76.
Nanay, kumusta po ang kinabuhi niyo dito sa Santa Maria? Okay man?
Okay lang. Kamot lagi.
Hindi ka- Okay lang. Marami mo lagi ang bigas doon.
Kuan lang. Woo! Ikaw man kamot, ikaw magkaon.
Sabi ng mga kalingap, pag hindi na mga magsipag, hindi na makakain. Dahil yung tinitirahan lang mga kalingap ay bundok, no? Yung kadaatan. At yung bahay niyo na, gaano kalaki na, unsa kada ko balay niyo?
Ah, naglaing yung kulay ang ka mga bata ko tulo ka buka ko bata. Lain na ako. Ang ako
Tapos mga anak mo, may mga trabaho anak mo?
Trabaho ang kami sa asa, trabaho, mamulot, lubi.
Yan pala mga kalingap, yan, yung mga trabaho ng mga anak niya na yung
Manungkit sa Ay,
kumukuha ng maniyog para gawing tupra, ganyan. Tapos yung bahay ng mga kalingap, maliit masyado, no? Parang CR lang daw kalaki yung bahay nila. Kaya, ito si Nanay Telda. Nanay Telda pala, Ignacio Apelyido.
Selda.
Telda nga, Telda.
Selda.
Telda nga.
Hindi, Telda. Selda.
Ah, Selda. Nanay Selda. Kasama sa Preswan, no? Selda.
Oo.
Oo nga.
But Ako mama.
Ah, mama mo, nasa siya?
Oh, pangalan na ako, si Pilar na ako pangalan, di ba? Yung akong lolo.
Ah, eh, ang sama talaga ni mama, no?
Mga
Ah, gaganda ng pangalan mo, Pilar, pinalitan ng Silda.
Oh, Pilar na ang pangalan. Yung punta akong lolo, ay, Pilar ka, kuan, si Pilar lang. Eh. Lolo po
Okay lang siya. Anong, nay? Anong, sa tribo nimo?
Oh, Nitibo.
Nitibo. Anong klase nitibo?
Sabon lang, sabon na dugo.
Anong klase nitibo?
Ah, kuan, kaulo na ay.
Daan.
Ah, may pagkatibo ka rin Muslim, may pagkatibo rin kaulo.
Kuan na ba?
Na mix na, na mix na. Yung tatay mo, Jurox, nanay mo, Lord White. Eh.
Kaya, oy.
Minuay na ka.
Makaya.
Joke lang, nanay. Alam ba yung ano, dugo mo?
Mga lahi-lahi ang mga istorya ba?
Nanay, 76 ka pa. Ba't ang tanda mo na tingnan? Gulang na katanawon, 76 ka pa.
Trabaho, tingnan.
Ah, kaya pala mga kalingap.
Asa na trabaho,
Kaya pala mga kalingap. 76 pa lang si nanay, pero ano, pero dahil yun, masipag masyado, panay ang trabaho, kaya ganyan.
Gulang na
Lalo tumatanda, eh, imagine mga kalingap, 76 pa lang siya. Tumatanda na rin mga kalingap. Mga biro mo 76, matanda na rin yan.
Senior na. May natatanggap pa si nanay sa pagka
May, ano ba na yun? May ano ka ba? May senior?
Ah, mahulat in taon ko ay na karilisan. Hindi na pud ko.
Pilang bulan sa ano, matanggap nyo?
Ambot ba ya karon ang may
500? Ganyan? Buwan-buwan?
Hatag sa amo ah, mao na daw ato.
Ayan pala mga kalingap.
Nangalang mamugos ka. Oh,
Ang hirap talaga mga kalingap itong mga lumad nating mga kababayan natin lumad mga kalingap. Hindi nila alam kung magkano yung binibigay ng gobyerno para sa kanilang senior citizen. Pero ang pagkaalam ko, parang 500 yata a month yung binibigay lamang sa kanila. Hindi kasi talaga yun dahil sa mga edad na ganito, marami na maintenance. Kaya, ano, kailangan talaga tulungan din natin mga kalingap yung mga edad na ganito kasi at 76 years old pero naghahanap pa rin ng, ano, ng mga trabaho-trabaho niyan, kung ano-ano na lang para magkaroon na ng bigas makain sa araw-araw. Kaya, nanay, buti lang napunta ka dito, ano. At naghihintay ka pala ng iyong, ano, ng senior citizen, pero hindi pa sigurado kung kailan.
Marili ani.
Yung mga kalingap sabi nila, yung ambot lang, hindi nila alam kung kailan sila marilisan. Kaya napunta dito sa bahay at napansin naman natin, yun nga, wala silang masaing, walang bigas. Kaya si nanay po bibigyan natin ng pabigas mula kay Ate Nay, may bigas tayo, Nay, mula kay Ate Christy. Atag na mo ni sa imo.
Dawatan
Pangatag ni kagaya niyo mga senyor.
Para sa mga senior.
Para na sa imo, tawa lang. Oh.
Yeah.
Oh. 500 na naman na.
<laughs> Walang bayad yan, Nay.
Walang bayad yan.
Salamat, ani, uy.
Walang bayad yan.
Maraming salamat daw, Ate Christy.
Kaya, ganyan si Ate, pasalamat kay Ate Christy.
Salamat ka, Nay.
Na Ate Christy, maraming salamat, Ina. Ina.
Gaya mo tingog, di ka siya madungog.
Yes, insultin mo. Ate Christy, dagan salamat. Ina.
Ang pangalan si Leslie.
Christy, Christy. Christy.
Christy.
Christy.
Maraming salamat, ate.
Christy.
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 And Ate Christy, maraming salamat na sa
Na gani akong mga pugay Tagalog.
Nanay, Eh, hindi
Di ko
siya marunong.
ito masyado nakakaintindi ng Tagalog, Ate Christy, kasi luma dito. Taga Kaulo, may dugong Kaulo, may dugong Muslim, may dugong Nitibo, no? Yung mga ganyan. Kaya, kawawa nga ng nanay, yung mga katayuan ng mga kalingap. Alam niyo, malayo yung pinanggalingan niya. Buti na napadpad dito sa bahay at napansin natin nang sa ganun, ano, mabigyan ka ng bigas ni Ate Christy, no? Pabigas, 5 kilo. Sana po, pagpasensyahan na po na yan ang naabot namin, no? Naabot ng Kalingap, naabot ng ni Ate Christy kasi pinaghati-hati namin yan, yung mga binibigay na Ate Christy dahil marami ang gusto namin tulungan, no? Gusto namin makatulong sa maraming senior. Yun kasi ang priority namin kaya mga kalingap, huwag natin kalimutang suportahan lagi na si ano, Kuya VAL Santos Matubang, no? Ate Edna, Kalingap Rab. Siyempre, eh, pagdasal rin natin sa Ate Christina, sana haba po yung buhay nila na sa ganun. Marami pa kayong ano, matitikman na blessings galing sa kanila, sa mga sponsors natin. In fact, yung programa namin ay dito sa Davao del Sur. No? Doon sa, ano man yun sa inyo, sa kabila man yun, Davao Occidental. Yung programa namin dito sa Davao del Sur, may similya kaming gulay na pinapatanim namin para alagaan yun, nasa ganun, kukuha na kayo na mga gulay-gulay yan, pamanok, ganyan, na alagaan, na sa ganun, padamihin, at halimbawa, pag matagal na yung matagal kayong mabigyan ng bigas, mayroon na kayong income, no? Magaya ng pamanok. Yun ang programa namin dito. Kayo, taga Santa Maria Davao Occidental, pupunta rin kami doon, no? Kasama ko si Kuya Bal kung sakaling mapunta rito si Kuya Bal.
Occidental dito ang
Saan yun sa inyo? Sa Kidadan.
Kana. Dito lang ang kidahan di ang mga naibatakan.
Anong lugar niyo sa inyo? Kidadan talaga?
Dili.
Anong pangalan ng lugar niyo? Anong pangalan?
Dito Kidadan dito dili.
Oh.
Mga dili.
Ano bang una sa Kidadan? Ano una? Di ba San Roque, San Isidro, Kidadan?
Ilahan na dito. Kidadan, San Isidro, Kidadan.
San Isidro,
Amo ako dili. Lain po.
Ah, dito kayo, dito na.
Kadaatan.
Ha?
Kadaatan amo.
Kadaatan, Kadaatan. Papunta dito sa ano, Kinahimichin, no? You know, at hindi ka nagkamali, nanay, na mapunta rito para mabigyan ka rin ng ano, ng blessings mula kay Ate Ate Christy. No? Kaya pasalamat tayo na may mga ganun klaseng tao. Lalo na sa programa ni Kuya Bal, walang ibang kundi ang pagtulong kagaya niyo, senyor, ganyan mga gaya sa atin na mahirap, yan ang tinutulungan ng Kalingap.
Walang partner.
At dahil sa pamamagitan nating sponsors, marami kayong na ano, na bibigyan ng mga biyaya.
Magkaluoy sila no.
Oo, maluoy talaga. Ang ano lang ibig sabihin ng Ate Christy, maawain daw kayo masyado. Oo, maawain kayo doon sa mga kagaya nila na ano, mga senior.
Maawa. Sabi sa akong ako nga dito, maawa yan lula. Ako mao di ay di. Oo. Kuhan. Hindi ka makaintindi lang kung dili.
Kaya si Ate Inday PB, Ate Inday PB, pati si Ate Christy, nagbigay talaga ng halaga ng pera, no? Para sa ganun, makabili kami ng bigas at saka maibigay namin sa inyo. At least, may 5 kilos kayo na anong makain, no?
Mga balik ko bugas mais. 50.
Magkano kilo ng bigas mais ngayon?
Nagpalit ko, akong kwarta 50. Sukli ang kugdot.
Ah, 48, mais. Kita niyo mga kalingap, yung corn grits para ngayon, 48 pesos na per kilo. Kaya ang laki ng tuwa at saya ni nanay na Nanay siya Shelda na nabigyan siya ng 5 kilong bigas mula kay Ate Christy. Kaya sana po nanay magapagbigay yan sa inyo ng lakas, no? Yung mga binibigay ng ating sponsors sa pamamagitan niyan sa programa ni Kuya Bal. No, wala kasing, ang gusto kasi ni Kuya Bal na kayo matatanda ang mga priority kagaya ng mga edad niyo.
Alam ka na.
Kaya yun lang po mga kalingap, pasalamat tayo na nandito si nanay, napadpad sa ating bahay. Ano pa naman sana kanina, balak namin umalis nung hapon at pupunta kami doon sa Barangay Ibo, pero napunta man na si nanay dito, bukas na lang kami, no? Kasi parang uulan din. Kaya okay na rin mga kalingap na nakatulong tayo kay Nanay Silda Ignacio. Nanay, maraming salamat na ha. Buti napunta ka rito.
Salamat po. Salamat po.
Tultulan.
Yan lang po, mga kalingap. Maraming salamat. God bless sa lahat, lalo na sa ating sponsor at sa kay Kuya Val at Edna Kalingap Rab.
Salamat.
God bless. Bye-bye.
Kaditan daw kay. Kaning kinabuhi, hinuraman naman gadi.
Yung mga kalingap, nagpapasalamat siya una-una sa Panginoon, no? Kasi nabigyan daw siya.
Akong nanay siya. Ako nanay.
First cousin daw yung nabigyan. First cousin, first time.
Salamat.
Nabigyan ng Team Kalingap.
Ang taong
Totoo na, natuloy tayo mga kalingap na may ganito mga tao na hindi na iyang lumapit sa
Dapat ka Kada makakaon pa, no? May sumpay ka itong kinabuhi.
Bigas ng buhay.
May kinabuhi pa ta, makaon man tigaan. Wa na, wa na. Bye-bye.
Sige, sige na.
Sige.
Oh.
Ingat, amping na amping.
Ha?